Hello, hello mga kadresya! Hayan at nagsama-sama na naman kaming mga magkakaibigan. At isang panalangin muna bago kami magkainan.
Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat po sa araw na ito at binigyan niyo po ulit kami ng pagkakataon na magsalo-salo. At salamat po sa mga pagkain. At please bless all the people who prepare this food. Bless the trip of Jevren and Sean back to the Philippines. Keep them always.
At heto naman ang pagsasaluhan naming mga pagkain. Dito sa New Zealand, birthday man yan o anumang okasyon ay nagdadala kami ng kanya-kanyang putahe. Mag-uusap-usap din kami kung ano yung dadalhin para hindi magdoble ang aming mga pagkain. At ngayong araw nga na ito ay pagsasaluhan namin ang despedida ng Rivera family. Matagal-tagal na rin kasi silang hindi nauuwi ng Pilipinas. At nagpapasalamat din kami dahil nagkaroon kami ng pagkakataon na magkita-kita muli at magsalo-salo sa hapagkainan na ito. Oo nga naman, despedida lang naman pala ito pero parang piyesta na sa amin. Ang dami naming nagawang pagkain, iba-ibang putahe at iba-iba ding mga dessert. O, san ka pa, pili ka na lang kung ano yung kakainin mo.
Galingan nyo. Tiran nyo ako, ah.
Bahala ka sa buhay mo.
At syempre, kapag tapos na ang kainan at busog na busog na, mawawala ba naman si Sharon? Naku, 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 makasabay na nga sa mga ito na habang nagbibideo ako ay kukuha na rin ako. Paano naman kasi baka hindi nila ako tirhan?
Oh no!
Ay, bahala kayo dyan. Basta ako, may ebidensya ako kung sino yung maraming nasupot at maraming nahakot. Naku, adelante, hindi nila na-miss ang chicharon mo. Oh. Si Sheila, tingnan mo yung reaction ni Randy. Mabuti na lang pinagtatabi na ako ni Sis Cherry. Hi, Sis Tess, akala mo ba hindi ka rin pinagmamasdan ni Kuya Louie? Kaya unfair ito kay Jevren at kay Jennifer eh, kasi hindi na sila makahakot ng ulam, sila pa yung nagbigay ng karne para sa atin. O diba, fresh from the farm.
Magkano po kilo niyan?
Ano lang po yan?
At dahil ang Rivera family ay nasa farm, o diba, meron kaming libreng karne ng baka. Kinatay kasi yung baka ni Sean.
Ito po yung mga, anong tawag doon sa matadero? Ang mga matadero ng matadero po ng New Zealand.
Hindi rin alam kung paano pagpaparte-partihan tong mga to.
Isupot na natin ang mga yan.
Laman. Oh, nasaan pa isang lalagyan?
Yung isang malaking laman.
Ito po'y matadero.
Rasyon pa more.
<laughs> No, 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 no.
Masyado na daw silang na-expose dito. Okay lang yan, importante masasaya tayo. O di ba, hindi lang tayo ang masaya. Siyempre, pati mga chikiting natin, nagbanding na rin dito. Maraming salamat ulit sa ating pagkakaibigan.